Ang ganda nga mga mi ng cabinet na dumating sa akin ngayong araw. Kaya tara, samahan ninyo akong i-unbox itong aking parcel at samahan niyo na rin akong buuin itong aking cabinet na to. Let's go! Kapag ka nanay ka na talaga mga mi, mga gamit na nga sa bahay talaga yung nagpapasaya. And yes, yun na talaga yung nagpapasaya sa akin. Hindi katulad dati mga mi, nung wala pa akong pamilya, ayan, hindi ko pa talaga naiisip bumili ng mga gamit na importante katulad nito. Pero ngayon, ayun na nga, mga gamit na talaga palagi yung aking naiisip na makakaganda sa bahay, yung mas aesthetic, ganun. So ayun na nga, pagpasensyahan nyo na rin pala yung boses ko. Talagang nahirapan ako mag voice over. Kasi nga medyo sinisipon ako mga mi at talagang namamaos ako ngayon. Ewan ko ba kung bakit nagkaganito, namaos ako, siguro gawa na rin ng panahon. At dahil nga konting kembot na lang mga mi, eh, malapit nang matapos yung kusina ko. Kaya naman eto, nag-iipon na nga ako ng gamit na ilalagay ko doon kapag nga talaga siya ay natapos na. And ewan ko ba mga mi, nitong mga nakaraang week nga, eh talagang naisip ko na bumili ng mga nakaka-aesthetic na gamit para nga sa aming kusina. Huy, aesthetic! Ayun na nga mga mi, kasi dumadaan dito nga sa aking phone kapag ka ako nanonood sa Black App. Eh, ang daming mga gamit na magaganda na nakaka-aesthetic nga ng kusina. Eh, aking nakikita. So, kaya naman, ayun na nga, dahil nga dumaan ito sa aking wall, ayun, chinek out ko siya kaagad dahil nga nagandahan ako. At ayun na nga, hindi naman ako nagkamali dahil talaga namang napakaganda niya. At pati ng kanyang kulay ay napakalinis tingnan. And ayun na nga mga mi, eto na nga yung umpisa ng pagkukolekta ko ng gamit nga para sa aking kusina. Halos wala kasi ako mga mi sa lalayan sa kusina ko, kaya naman talagang for the bili ang kumari niyong itech. And ayun na nga, uumpisahan natin yan pa isa-isa ng gamit hanggang sa makaipon tayo. And ayun na nga, sa Black App nga pala ako mga mi bumibili ng aking gamit para sa kusina. Kasi kapag ka sa Black App mga mi, nakakales ako doon, tas ayun, free shipping kung minsan. Tapos meron tayo dong commission kasi alam nyo naman na nag-a-affiliate nga ang kumari nyong ito. So ayun na nga mga mi, tingnan nyo naman etong aking cabinet na nabili, talaga namang napakaganda niya. Nung una nga mga mi, nahirapan ako na kung paano ba siya ikakabit, paano ba buuin, hanggang sa ikatatlong palapag na ako mga mi, ay saka ko lang naintindihan na ganito pala, ganyan, para mas madali. Huy! Talaga naman. Ayun na nga, pinamawisan talaga ako dyan ng bongga. Dahil nga napakainit mga mi. Speaking of gamit mga mi, wala talaga ako masyadong gamit sa kusina. Kasi nga ang bahay namin ay eh, maliit lang at hindi nga ako pwede magparabibili ng mga gamit. Kasi nga ni, kapag ka bumili ako ng gamit mga mi, naku, wala nang pwesto ang tao. Ang mangyayari niyan, sa labas kami yung gamit sa loob ng bahay. Huy! So ayun na nga mga mi, kaya wala talaga akong masyadong gamit. And ang mga gamit lang namin ay yung mga regalo sa kasal namin nung kami kinasal ni asawa. And ayun na nga, simula noon, hindi naman talaga ako nagbibili ng mga gamit namin. Kahit nga damitan namin, hindi ako bumili kasi nung kasalin kami mga mi, ayan, meron na sa amin regalong damitan. As in, wala ako masyadong pinagbibili talaga. Lalo na sa kusina namin. Hanggang ngayon, yun pa rin yung mga gamit namin. Sa kasal pa rin namin mga mima. So ayun na nga, Balik tayo sa ating kusina at ayun na nga ni mga mi, yun yung ating pupunuin ng gamit, hoy, ng paunti-unti. Kasi alam nyo naman kapag kabiglaan, sabay-sabay ng pagbili, ay hindi natin kaya dahil nga sabi ko sa inyo, wala naman tayong kwarta. So ayun na nga, kaya tayo ay porda utay-utay ng gamit hanggang sa makaipon, magmalay tayo, ay kumpleto na yung ating gamit para sa kusina. Five layers nga pala mga mi, etong cabinet na aking binili, tapos meron yan kasamang gulong, ayan. Talagang hindi tayo mahihirapan mag-urong-sulong kapag ka maglilinis dahil nga may papri na gulong siya. Tapos yung pong lock niya diyan nga ni sa panara ay talaga namang napakaganda dahil nga po magnet siya. And talaga namang napaka-aesthetic niyan tingnan, huy. And ayun na nga, talagang napakaganda niya and trinay ko pa nga siya i-open close. And ayun na nga, kailangan natin ilagay lahat ng kanyang magnet para talagang hindi nga ni mapasukan ng mga ipis or kung ano man itong loob ng ating cabinet. And ayan, pwede rin itong lagayan ng damit, lagayan ng grocery, and depende na lang sa atin kung ano ba talaga yung gusto nating ilagay. Kasi nga napakaganda niya mga mi, pwede siya sa kahit na anong gamit. Depende na lang talaga sa inyo kung ano ba at saan ninyo siya gustong gamitin. And ako nga binabala ko ito mga mi, eh, para nga sa aking kusina. Tapos meron pa akong isang ganito, yung transparent naman yung kanyang pamintuan. Ayan, ipapakita ko sa inyo kapag ka dumating na nga yun. Talaga naman, nakaka-aesthetic din yung kanyang hitsura mga mi. Yes, talagang nahihilig na tayo sa aesthetic nga na yan. Kaya naman mga mi, kung gusto ninyo ng ganitong aesthetic na cabinet, ay i-check nyo lamang dyan sa aking yellow basket. And nandyan po ang link nito. And ayun na nga, kung gusto naman ninyo na mas malaki din eh, ayan, pwede naman at nayan lang din yan dyan. I-click nyo na at i-check out nyo na. Talaga namang hindi kayo magsisisi dahil talaga namang napakaganda niya. And ayun na nga mga mi, eto ikinakabit ko na yung kanyang gulong. Para naman hindi nga ako maghirapan, buhat-buhatin kapag nga ni ililipat ko siya. Isa talaga sa maganda mga mi sa cabinet na to ay may pagulong nga siya. Kasi kung may laman na siya, hindi na ako mahihirapan pang iatras abante siya, lalo na kapag ka may laman. Tapos ayun na nga mga mi, alam nyo ba, napansin ko lamang na baliktad pala yung paglagay ko ng gulong. Ay habang bino-voice over ko lang siya napansin. Kasi nga yung dalawang gulong dyan mga mi ay dapat ay sa unahan. Kasi po yung dalawang gulong na yon ay meron siyang stopper. Para kapag ka hindi naman natin siya iatras abante, ay hindi siya gugulong ba kasi nga may stopper siya. Ayun na nga, napansin ko lang talaga ay ngayon na lamang. At ayun, aayusin ko yan kapag nga ni isinalansan na natin yan sa ating kusina. Ay talaga naman, napakaganda mga mi. Kita nyo naman, di ba? Aesthetic na aesthetic ang kanyang kulay. Kaya naman, wala akong ibang masabi kung hindi ang ganda talaga.